Ako si Hadley Mariano, ang founder ng Sharks Billiards Association or S B A. Gusto ko lang talakayin ang pag-allow namin dito sa sharking or trash talking amongst players and fans dito sa S B A. Nakakababoy daw kasi ito ng bilyar na tinatawag nilang gentleman's sport. Pero una sa lahat, ang bilyar ay hindi gentleman's sport. Ito ay larong kanto o laro ng mga tambay. Kaya nga pinagbabawalan tayo ng mga magulang natin na tumambay sa bilyaran. Sa Pilipinas, ang mga bilyaran masaya, puno ng sigla, asaran at kantyawan. Kaya tinatambayan talaga ito. Itong kultura ng Pilipinas ang gusto namin ipakita sa buong mundo. At nais ko maging strategy itong sharking sa mga players na hindi tumitira o nakaupo lang na magkaroon ng chance na masaywar nila ang kalaban nila. Nakikita itong strategy na ito sa lahat ng top sports sa buong mundo. Katulad na lang ng basketball. Si Michael Jordan napakagaling mang trash talk ng kalaban. Sa audience naman, isa itong paraan para ma-engage sa mga nanonood at maramdaman nila na parte sila ng laro. Ang feedback ng audience sa arena ay maganda. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong audience engagement sa bilyar. Kaya natutuwa ako dahil naging spectator sport na ito. Oo, minsan may pikunan. Pero I think it's all part of any sport. Ang nais ko lang sa mga bashers ay subukan manood ng live dito sa Sharks Arena bago husgahan yung mga videos, reels namin. Subukan nyo muna itong produkto natin dahil ito ay produktong Pinoy na nagbibigay ng trabaho sa athletes at ligaya sa mga fans. Balang araw, malay nyo, maging gentleman sport na talaga ang bilyar. Para naman sa lahat ng players na gusto makasali sa S B A, maglaro kayo sa darating na tournament namin itong March, ang S B A Philippine Open. Magpakitang gilas kayo para mapansin at makasali sa Season two ng S B A. Pero tandaan, dito sa S B A, bawal ang iyakin.